Nagsisimula ang pelikula sa eksenang maraming pulis ang nagtipon-tipon. Naroon sila dahil sa isang kakaibang kaso ng pagpatay na kamakailan lang nangyari. Isang lalaki ang bumaril sa kanyang asawa at anak, at pagkatapos ay kinain ang mga ito. Pagkatapos noon, may isinubo siyang isang bagay sa kanyang bibig at sa kanya binangga ang sarili niyang ulo. Isang napakakakaibang krimen na nagdulot ng matinding gulo at pagkabigla sa mga taong nasa paligid. Hindi nagtagal, dumating ang ambulansya. Isang lalaki ang lumapit at pinakiusapan ang ambulansya na umusog dahil nakaharang ito sa harap ng bahay na gagamitin ng isang news team para sa live coverage. Maya-maya pa, isang babaeng reporter ang tumayo sa harap ng kamera at sinimulan ang kanyang live na ulat mula mismo sa crime scene. Ipinapaliwanag niya na isang lalaki ang bumaril sa kanyang asawa at anak, at pagkatapos ay nagpakamatay. Bigla na lang tumigil sa pagre-record ang cameraman, tila gulat na gulat. Napansin niyang gumagalaw ang isa sa mga bangkay, na dapat ay patay na. Isang babae na nakasuot ng pulang damit ang kitang-kitang muling nabuhay. Agad siyang umatake at kinagat ang isang pulis na nasa malapit. May isa pang bangkay na bigla ring bumangon at tinangkang salakayin ang isang babaeng pulis. Pilit na nilalabanan ng pulis ang nilalang na parang multo. Nagdatingan ang iba pang pulis para tumulong at nagsimulang magpaputok ng baril sa nilalang, pero tila hindi ito tinatablan ng bala. Lalong lumala ang kaguluhan, at nagkakagulo na ang lahat. Hindi nagtagal, pati ang reporter ay nakagat na rin ng isa sa mga zombie. Samantala, sa kabilang bahagi ng kwento, ipinakilala si Jason Creed, isang lalaking gustong gumawa ng pelikula tungkol sa katotohanan sa likod ng mga nakakakilabot na video na kumakalat sa internet. Siya at ang kanyang grupo ay nagda-download ng mga video mula sa T V, online platforms, at iba't ibang blog. Dahil sa inspirasyon mula sa cameraman sa naunang insidente, nais ni Jason ipakita sa lahat ang tunay na nangyayari. Dito nila napagdesisyonang gumawa ng pelikulang pinamagatang Diary of the Dead. At dito na nagsisimula ang mga susunod pang kaganapan. Mga bandang alas onse ng gabi, makikita natin ang isang babae na nakasuot ng puting bestida, tumatakbo mag-isa sa gubat at halatang takot na takot. Hinahabol pala siya ng isang mommy. Ang pangalan ng babae ay Tracy Thurman. Pilit siyang tumatakas pero nadapa siya. Lumapit ang mommy at nahuli siya. Bigla na lang may sumigaw ng cut. Yun pala ay eksena lang sa isang pelikula. Umaarte lang si Tracy at ang mommy para sa isang shooting. May isang lalaking nagbigay ng direksyon kung paano talaga dapat gumalaw ang isang mommy. Nagkaroon pa sila ng kaunting diskusyon tungkol dito. Kahit na pangarap talaga ni Jason ang gumawa ng documentary, napagdesisyonan niyang horror film ang gawin bilang kanyang senior project sa klase. Unang gabi pa lang ito ng shooting, at dito na nagsimulang magbago ang lahat. Isa sa mga crew ang nagsabi sa iba ng balitang kakapanood lang niya. Ayon sa video, dalawang news agency mula sa magkaibang bansa ang nagulat na may mga patay na bumabalik sa buhay. Pero si Tony Rel, hindi naniwala. Aniya, lagi raw pinalalaki ng media ang mga kwento para kumita sila ng pera. Maya-maya, may narinig silang kakaibang ingay. Lahat sila nagtaka kung ano iyon. Dalawa sa kanila, isang lalaki at isang babae, ang natakot at agad nag-empake para umuwi, habang ang iba naman ay nagpaiwan pa kahit litong-lito.
Sa huli, nagpasya silang lahat na umalis na lang sa lugar. Pumunta sila sa isang inn o lodging. Pumasok si Jason sa loob at nagmasid sa madilim na paligid. Biglang may narinig siyang tunog mula sa isang kwarto. Dahan-dahan siyang lumapit para tingnan. May lalaking lumabas, at tinanong ni Jason kung sino siya. Sabi ng lalaki, isa raw siyang magnanakaw na ninanakawan ang lugar. Tumakbo ito palayo. Dumiretso si Jason sa room number two hundred four. Kumatok siya sa pinto at maya-maya'y may babaeng nagbukas at muntik na siyang hatawin. Si Deborah Moan ito, ang girlfriend ni Jason. Takot na takot siya dahil mag-isa lang siya roon. Dinala siya ni Jason papunta sa kotse para sumama na sa iba pang crew. Sa loob ng sasakyan, kinuha ni Jason ang camera niya at nagsimulang mag-record. Pinapasabi niya sa lahat ang pangalan nila isa-isa. Una si Mary Dexter, sumunod si Deborah Moan, Tony Rello, Elliot Stone, Gordo Thorsen, Tracy Thurman, at si Professor Andrew Maxwell. Bigla na lang huminto si Mary sa pagmamaneho. May matinding aksidente palang nangyari sa harap nila. May isang pulis na lumalapit sa kanila, pero sunog na sunog ang katawan nito. Lahat sila nabigla, hindi nila lubos maisip kung paano pa ito nakakatayo. Hindi na nagdalawang isip si Mary, inapakan agad ang gas at sinagasaan ang pulis. Habang tumatakas sila, may mga taong humarang sa daan. Pero hindi na siya nagpatinag, isa-isang sinagasaan ni Mary ang mga humaharang gamit ang sasakyan. Bandang alas tres na ng madaling araw nang huminto sila. Ramdam ni Mary ang matinding konsensya, iniisip niyang baka nakasagasa at nakapatay siya ng ibang tao. Lumabas siya ng sasakyan at sumunod din ang iba para pakalmayan siya. Bigla na lang may pumutok na baril at bumagsak si Mary sa lupa. Sa sobrang pagkalito at sama ng loob, binaril pala niya ang sarili niya. Nang makita nilang buhay pa si Mary, agad nilang sinubukang dalhin siya sa ospital. Pagdating nila sa ospital, madilim at walang katao-tao sa loob. Naghanap sila ng doktor pero wala silang makita. Bigla silang may narinig na tunog at sinundan nila ito. Tunog pala ito mula sa isang radyo. Pinindot ni Gordo ang button at narinig nila ang mga boses ng mga taong nagtatalo, nagkakagulo, may halong takot at putok ng baril. Nararamdaman nilang may masamang nangyayari. Nagpatuloy sila sa paglalakad at napansin nila ang aninong gumagalaw sa likod ng kurtina. Isa pala itong zombie. Pinaputukan agad ito ni Gordo sa ulo. Mula sa likod ng kurtina, may isa pang zombie ang lumabas at pinaputukan din niya. Bigla namang nagkamalay si Mary habang nakaupo sa wheelchair at nagsimulang umasta ng kakaiba. Agad na kinuha ni Professor Maxwell ang baril kay Gordo at binaril si Mary. Napatahimik ang lahat. Mas lalo silang nalito at natakot. Nagmadali silang umalis. Pero biglang may isa pang zombie na sumulpot at kinagat si Gordo. Sinubukang tumulong ni Elliot sa pamamagitan ng pagbaon ng bakal sa katawan ng zombie, pero wala itong epekto hanggat hindi niya tinusok ang ulo nito. Kinabukasan, inilibing nila si Mary. Si Gordo naman ay walang malay. Gustong barilin ni Tony si Gordo, pero pinigilan siya ni Tracy dahil boyfriend niya ito. Ilang sandali pa, nagising si Gordo. Dahil alam ni Tracy ang maaaring mangyari, agad siyang naglabas ng baril at binaril si Gordo. Nagpatuloy sila sa paglalakbay, pero biglang nasira ang kanilang sasakyan. Kinailangan nila itong itulak hanggang marating nila ang isang lugar. May lalaking lumapit sa kanila, ang pangalan niya ay Samuel, at siya ay pipi at bingi. Bigla namang nagsimula nang dumating ang mga zombie. Nagpanik ang lahat. Dali-daling pumunta si Samuel sa imbakan niya at kumuha ng dinamita. Inihagis niya ito sa mga zombie at sumabog ng malakas. Itinulak nila ang sasakyan papasok sa shed para ayusin. Pero biglang dumagsa ang mga zombie at nagsimulang kumalampag sa pinto ng shed. Nang maayos na ang sasakyan, agad silang sumakay. Binuksan ni Samuel ang gate at sinubukang bumalik sa loob ng kotse, pero sa kasamaang palad, nahablat siya ng zombie at kinagat. Para mapigilan ito, tinusok ni Samuel ang sarili niyang ulo gamit ang matalim na bagay, diretsyong tumagos sa ulo ng zombie. Umarangkada si Deborah at pinaharurot ang sasakyan. Huminto sila sa isang lugar. Biglang may lalaking lumitaw at inatake si Tony. May hawak siyang rifle at inutusan si Tony na ibaba ang kanyang baril sa lupa. Ilang sandali pa, narinig nila ang putok ng baril mula sa ibang direksyon. Agad na nagsibalik ang lahat sa loob ng sasakyan at nagmaneho papunta sa isang lugar para kumuha ng mga supply. Pagkatapos nilang makuha ang kailangan nila, nagpatuloy sina Deborah, Tony, at ang iba pa sa kanilang paglalakbay. Bandang alas kwatro ng hapon, nakarating sila sa bahay ni Deborah. Pagkapasok nila, biglang inatake si Deborah ng isang zombie. Buti na lang at mabilis na kumilos si Professor Maxwell at panyana ito diretso sa ulo. Sa hindi inaasahang pangyayari, pati pala ang mga magulang ni Deborah ay naging zombie na rin. Labis ang pagdadalamati at pagkawasak ng damdamin ni Deborah sa natuklasan niya. Habang naglalakbay pa sila, nakasalubong nila ang dalawang jeep na sakay ang mga sundalo. Bumaba ang mga sundalo at lumapit sa kanila. Sa simula, nakaramdam ng ginhawa ang grupo dahil inakala nilang may tutulong na. Pero kalaunan, napagtanto nilang layunin lang pala ng mga sundalo na nakawan sila bago agad na umalis. Nagpatuloy sila sa biyahe hanggang sa marating nila ang isang malaking mansyon. Pagpasok nila, tila walang katao-tao sa loob. Biglang bumukas ang isang pinto at nagulat silang lahat. Si Ridley pala iyon, ang kasama nilang umuwi noong gabing nasa gubat pa sila nag-show shooting. Kakaiba ang kilos ni Ridley. Ikinwento niyang may nangyaring masama sa pamilya niya kaya napilitan siyang patayin ang mga ito. Ipinakita ni Ridley kung saan niya inilibing ang mga ito, sa pool mismo ng bahay, kung saan niya inilubog ang mga bangkay ng kanyang pamilya na ngayoy mga zombie na. Bigla na lang siyang nawala. Infected na pala siya at unti-unting nagiging uhaw sa dugo. Lumabas siya ng bahay at inatake si Tracy na nasa loob ng kotse. Pilit siyang nilalabanan ni Tracy habang sinusubukan makawala. Hinablot ni Ridley ang damit ni Tracy, pero sa sobrang takot, dinampot ni Tracy ang isang Kahoy at hinampas siya. Tumalon siya pabalik sa kotse at agad na umalis, iniwan ang iba. Sa loob ng bahay, naghahanda na silang umalis nang biglang may narinig silang sigaw mula sa itaas. Si Jason pala iyon, inaatake na ng zombified na si Ridley. Rumspond agad si Professor Maxwell at pinugutan ng ulo si Ridley gamit ang isang espada. Lubos ang pagdadalamati ni Deborah nang makita niyang nakagat na si Jason. Wala na siyang ibang magawa kundi barilin ito sa ulo para hindi na tuluyang maging zombie. Sinabi ni Deborah na siya na ang tatapos ng pelikula ni Jason. Pagsapit ng alas siyete ng umaga, tanging si Professor Maxwell, Deborah, at Tony na lang ang natira. Bigla silang nakarinig ng pagbabasag ng salamin. Sa C C T V monitor, nakita nila ang napakaraming zombie na papalapit. Ang mga zombie na nabangga ay isa-isang pumapasok sa loob ng mansyon mula sa iba't ibang direksyon. Agad na isinara ni Professor Maxwell ang pinto papunta sa monitor room. Sinubukan nilang panatilihing ligtas ang kanilang pwesto, determinado silang mabuhay hanggat kaya nila sa loob ng nakatagong silid. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button para sa marami pang movie recap katulad nito, at mag-iwan ng comment down below. And as always, thank you for watching.